Kunwari, eye bags.
Ang ginagawa mo ba na?
Eye bags.
Ay, bags na yung mga team. Bakit? Para saan? Uy! Yan nga, team, team. <laughs>
Nga,
Tingnan ko muna, mamaya. Tapusin muna. Tapusin mo muna.
Tapusin daw na sa
Tapusin mo. <laughs> Tapusin mo muna. Dali.
Eye bags ba? Ito mukha. Ganyan?
Ano mukha? Ano mukha? Ano mukha? Mukhang ano?
Aswang. Mukha kabe.
<laughs> Mukhang zombie?
Mukha kabe.
Mukhang ano?
Umaakyat tumapuno.
Hindi. Mukhang, oh, dahan-dahan ba na? Baka maano yung mata, ha? Huwag mo kasi galawin!
Ano galaw? Dito babantay. Galaw! Wala, wala pa nga.
Anong baby lang?
Oh, ikaw.
Ayan, guys, naglalaro sila eh. Ayan, oh.
Ah.
Bigla ko lang nagkakape kasi ako. Bigla ko lang sila nakitang ano, nagkaganyan. Sabi ko, ano ginagawa nyo? Ayan, oh. Oh, tayan na ako.
Mami, pulo ko kabe yung umakyat na puno.
Para ano, ano?
Kapre daw. Sige.
Oh, dahan-dahan ba na yung mata niya?
Oo. Napapikit ko siya.
Okay, sa susunod, huwag maglalaro ng ganyan na walang kasamang ano ha, mata. Sabing dahan-dahan ba na?
Ito maliit.
Kaya ko nga. Huwag mong galawin mata mo. Ba't ba naisipan mong magganyan?
Wala lang. Hindi ko nakita ni ate.
Ah.
Ano ko ito? Wala akong nakikita.
Tingnan nga ni Mami.
Yung
Matino ang isip mo pero ako'y sabog na.
hindi ata ito maayos. Ayan o. Yan yung itsura mo.
Alam ko ang tama't mali pero ako'y sabog na.
Diba? Ano itsura mo?
Mukhang ano?
Kabe.
Mukhang ano muna?
Kabe yung umakyat na puno. Tayo, tayo.
Ano, ano?
Upo, upo. Kabe umakyat na puno.
Mukhang ano, ano?
Mukha kami umakyat na puno.
Kape. O, kiss muna, Mami. I love you. Hug muna, hug.
Saan na yun?
Hug. Hug, sabi ko eh. Ayoko na, hindi na ako love.
Ito hug.
Hug muna, Mami. Hindi ganyan, hindi ganyan hug.
Tayo na tayo. Oh.
Hug muna ako kasi.
Ay. Ito. Ako. Ako.
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Ako.
Tingnan mo itsura mo sa ano. Tingnan mo itsura mo. Tingnan mo. O, di ba? O, di ba?
Anak ka ng pu.
Ang galing. Ang galing ng ate mo.
Anak
Si Mami daw, si
Ate.
ka ng pu.
Mami.
No! No! Tumigil. Isa.
Ikaw. Sige.
Pikit. Ayan. <laughs>
<laughs> Ayusin natin.
Ano ginawa mo? Matatanggal ba yan, Bana? Parang hindi ata eh.
Tatanggal yan sa tubig.
Pag tinaray mo na to sa tubig?
Ah.
Matatanggal talaga?
Ah.
Huwag mo ganyan yung tusok-tusok kasi maano.
Ang ganda mo, no?
<laughs>
Kahit may nunal ka pa. Ah, ginagawa niya nunal. Ang dami dapat.
Dami dapat.
<laughs> Yan, ang dami na. <laughs> Ha, tingnan mo si ate, mami.
Dalawa na kayo meron. Buti na lang wala ako.
<laughs> Di, mami, di, mami.
No! Hindi! Hindi! Tumigil! Hindi! Hindi! Tumigil! Tumigil.
Dumi.
Ano-ano sabi?
Wala.
Ano sabi mo?
Wala.
Ano, bulong ka kay ate, hindi narinig ni ate. Bulungin mo ulit, hindi narinig ni ate. Sige na, bulong.
Ano? Basahin mo dapat. Oo.
Ano sabi? Ano sabi mo?
Wala. Wala. Sabi ate, wala daw eh.
Eh, hindi, hindi, hindi ako papayag. Ayoko.
Na natin.
Hello, oh. Ito yung may tsura tayo itong mga to.
Ba't ayaw mo, Mi?
Sabi ko sa inyo nga, ayoko nga. Ang kulit nyo. Magkakape na nga lang ako. Sabi ko sa inyo, ayoko eh. Ikaw ah, sabi ko sa ayoko ah. Hayaan nyo, dalawa lang kayo.
Mag-ano ka na kasi, mag-ganto ka na kasi.
Ayoko nga, ang kulit mo naman ba na? Sabi ko sa inyo, di ba ayoko? Ayoko nga eh. Ayan, oh, nilagyan nyo ako. Yes! Tatlo na tayo! Yes! Awo, awo, awo! <laughs> Sabi ko sa'yo, Bana, wala na. Parang hindi matatanggal to, Bana eh, oh.
Sa akin, oh. Tanggal niyo sa akin.
Oh? Hindi na natanggal, Bana.
Dapat sa'yo di natanggal. Sa akin natanggal, oh.
Wala na.
Wala na?
Pinapalan mo kasi eh.
Hindi ko kinapalan.
Oh?